Hi guys! Nagluto pala ako ng chicken mansi. Chicken na may kalamansi. Ayan, tsaka may sibuyas. Para siyang steak. Ayan, sobrang ano niya, tender. Ayan guys, itsura niya. Ganyan ko na nga lang. So, ganyan na yung itsura niya. Ayan. Para siyang mang inasal. Kalamansi nga lang siya, guys. Ano, tawag dito, naglalaway na ako. Ayan. Napaka juicy. Ayan. Ayan, ang lambot niya. Ayan. Ayan, oh. Wow. Sarap. Binabad ko siya ng 24 hours sa kalamansi na may asin. Yun lang. Tapos, pinirito. Tapos, nilagay ko yung onion. Parang Chickensteak siya. Ayan. Sarap. Ayan. Diba? Ang sarap. Mag-unli rice ako. Thank you, Lord.